Kita nyo naman, napakaganda ng aking flower vase, no? Yung ginawa ko para sa tita ko kasi di ba birthday niya. Magbo-birthday siya bukas, November 23. Napakaganda, di ba? Alam nyo, sa totoo lang, wala namang aral-aral yung ginagawa ko eh, no? Ang gagawin mo lang dyan is pakiramdaman mo na lang, tignan mo na lang kung ano yung maganda sa paningin mo, di ba? Syempre, ang gagawin mo dyan, gugupit-gupitin mo muna yan. Gugupit-gupitin mo, tapos sasaktuhin mo yung tangkad niya, yung, alam mo yung haba, baka mamaya naman kasi singhaba na yan ng kawayan, hindi naman po pwedeng ganun. Puputulan mo, papantayin mo naman yung taas niya. Tapos syempre, lalagyan mo ng tubig. Yan, pag nalagyan mo ng tubig, lagyan mo ng yelo para tumagal yung buhay niya. Syempre, bibigyan mo rin siya ng pagkain. O, maraming nabibili dyan na pagkain ng mga flowers. Flower foods ang tawag doon, ha? Para syempre tumagal yung buhay niya, hindi yung kakalagay mo lang kinabukasan naglalanta na, ano, mamamatay na. Hindi na aabot ng November 23. Wala na. Tapos na ang buhay ng halaman natin. Sabi ko nga, pag tumubo siya, itatanim ko siya. Tapos papangalanan ko siya dun sa tita kong namatay. Kasi alam mo yung mga ganyang bagay, hindi, walang patay-patay, no? Kahit patay sila eh, ano pa sila eh, nakakapag-connect pa sila sa ano eh, sa panaginip eh, no? Kaya dapat ganyan. So pagka nagpapanaginipan natin yung mga matagal nang patay na mga mahal natin sa buhay, bigyan natin yun ng atensyon. Baka kailangan nila ng, oh, baka gusto mong alalahanin yung birthday ko, ako nag-alaga sa'yo nung maliit ka, di ba? O baka naman na gusto mong alalahanin yung birthday ko, eh ako nagbibigay sa'yo ng pera nung bata ka, di ba? O mga ganun.